Ipagtanggol ang api, Resibo. Iwaksi ang tiwali, Resibo. Iwasto ang mali, Resibo. Pruweba. Resibo. Walang lusot ang may atraso. Ipagtanggol ang api, Resibo. Iwaksi ang tiwali, Resibo. Iwasto ang mali, Resibo. Pruweba. Resibo. Walang lusot ang may atraso. Ipagtanggol
Kung sa dalawampung may kontador dito, yung ano, yung singkwenta, walang kontador, may ilaw.
Opo, dito po lahat Opo.
O, san, ano po, ano ibig sabihin po nun?
Hindi marami nagja-jumper, lugi kami. Kami nagbabayad legal.
At taas na binabayaran namin, tapos babayad. Yung iba namin, pasiram-siram.
Tsaka hindi, sa dami rin po siguro ng nakakonekta dito sa pinaka-main.
Mamaya yan, mamaya hapon yan, ikakabit na naman nila yan.
Parang hindi na kinakaya kasi ang dami po talaga eh. Halos lahat po ng may kontador nandito rin.
Kaya mas gusto namin, kabit na yung kontador lahat dun eh.
Tapos lahat din po ng naka-jumper nandito din. O, diba?
Dati yung lo, yung, dati yung low system namin, konti lang.
Jumper saka kontador nandito na po. Yun po yung nire-request yata nila eh.
Ngayon, five hundred thirty-five na.
Laki na.
Resibo. Walang lusot ang may atraso.